Gaano kabilis ba magbago ang buhay ng isang nilalang? Ang pinakahuling naalala ko, inutusan ako ng aming leader na pumunta sa planetang Earth para suriin ang mga Earthlings dahil balak naming sakupin ang buong planeta. Sa akin ibinigay ang misyon dahil ako ang pinakamagaling nilang general. Hindi ako nag-aksaya ng panahon. At dyan nagsimula ang lahat. Paggising ko, nakatingin silang lahat sa akin, isang grupo ng Earthlings. Mabuti na lang at naiintindihan ko ang lengguwahe nila. Ha, smart kasi ako. Ang huling bilin nung nakatatandang babae sa bata ay dapat akong alagaan. Ha? Bakit ako alagaan? Hindi ko kailangan ng pag-aalaga dahil ako ay injured. <laughs> Ay, sige na nga. Gagamitin ko na lang ang pagkakataong ito para obserbahan sila. Natuklasan ko na ako'y nasa isang lugar na tinatawag nilang Barangay Hiraya at kinupkop ako ng isang pamilya. Ito ang kanilang tatay, si Papa Peter. Ito naman ang nanay na si Mama Mel. Ang nag-aalaga sa akin ay ang anak nilang si Patpat na nagbigay sa akin ng bagong pangalan. Muning! <laughs> Ang baho pero dead man na. At meron siyang nakababatang kapatid, si Potpot. Tingnan niyo naman ang napaka-cute na mukha. Gusto ko siyang... Pero wag muna, hindi pa panahon. Hindi lang sila ang nakatira dito. Nariyan rin sina Lolo Leandro at Lola Lea. Uy, <laughs> my foods! Kung bakit ang dami nila sa loob ng isang bahay, hindi ko alam. O baka naman pinaghahandaan nila ang paglusob namin. May nagsabi ba sa kanila, kailangan kong hanapin ang mga armas nila? Pero, bakit nila ako inaalagaan? Napansin ko rin, madalas silang nakatutok kay Potpot. Sobrang spoiled pala ang mga baby dito. Konting iyak, red alert na ang lahat. Ganon din ang pagtrato nila sa mga matatanda. Nakakasukang pag-alaga. Sa planeta namin, kapag nakakalakad ka na, hinahayaan ka na lang na humarap sa mabagsik na mundo. At kapag matanda ka na at wala ka nang maiaambag, wish mo na lang na deads ka na dahil hindi ka napapansinin o dadamayan. Habang inoobserbahan ko kung paano nila tratuhin ang mga sanggol at mga matatanda at kung paano nila ako alagaan, napapaisip ako. Ito ba ang ibig sabihin ng pamilya? Sama-sama ang lahat, nagdadamayan, nagtutulungan, walang naiiwan. Ito ba ang tinatawag nilang pagmamahal? Ba't sa amin walang ganun? Bakit walang nag-aalaga sa akin? Ano ba itong pinagsasabi ko? Lumalambot na ba ang puso ko? O dala ba ito ng inggit? Hindi maaari. Binabalaan ko kayo, Earthlings. Darating ang araw na matitikman ninyo ang unos ng aking kapangyarihan. Dahil ako si Heneral Tuna! <laughs> Uy! Foods!